What's up man? Ako si GC, kilalang tambay, tambay lang pero may pangarap. Siguro naman ngayon, alam niyo na kung bakit nandito na naman tayo kasi syempre may gala na naman tayo for today's video.
Ba't doon ka nagdaan ka ganina?
Kala ko yung tindahan.
Wala na, naliligaw na kami.
Sa Binga na lang kaya tayo.
May ganyang bundok ba?
Sa dagat ng Binga, tol.
Binga ba ka to?
Oo nga, sa dagat nito.
Sabi mo sa lapus-lapus, gaya kita sa Aborlan. Ay, Aborlan, kanang Barton, ayaw mo rin.
Ingat na kasi doon, eh.
Sa Aborlan? Ay, sa ano? Barton?
Oo.
May pulis ba ka doon sa Barton? Alam mo yun yung pangalan niya, nakapunta ka na doon, wala pa?
Sa may bigaw.
Bigaw.
Okay sana ang barkada. Anong sunod dun? Pag ikaw ang kasama, pag sila ang kasama. Pai, bakit minsan kailangan nating mag-enjoy?
Kasi dadating ang araw na di tayo magkakasama-sama, bihira na lang.
Kuha pa yun. Kung saan masaya, doon tayo hindi malungkot.
Doon tayo, pe. Doon tayo, pe.
Bye.
Ha?
Tama ba ba itong daanan natin?
Maybe.
Paba na ako, mali na yata to.
Wala nga, madami tayong gas.
Sabagay, hanggat may gas, may daan.
Yung ginadaan natin, tama ka to? Ewan ko sa'yo. <laughs>
Tama yan. Hanggat may daan, may mapupuntahan. Kahit maligaw, basta, ang mahalaga, importante. Palagay ko, dito ako nakatira dati kasi pamilyar talaga sa akin. Dito ako nagapanggagamba. Lumambong ba to? Wala na tayo sa ano, pay.
Binga Beach.
Binga Beach. Ba't nasa Binga Beach tayo?
Pay, parang mali man to, pay.
Hanggat may daan, may pag-asa.
Hindi ko na to alam. Yeah, pagkalam natin, ano yun, yung may simento yun.
Malay mo, tinanggal lang kasi sa Pilipinas ganito naman. Sinisira yung simento para ayusin. Yun na may aso, tanongin natin. Excuse me po, pwede po magtanong? Walang bastos galang yung aso, sa gilid pa talaga ng daanan. Huwag ka na mahiya ka rin. Parang sa Kapwas yata tayo papunta. Pa, hindi na nga, mali na nga to. What if? Akyatin na lang natin yung Kapwas. Tapos doon tayo magmuni-muni. Pay, naliligaw na tayo sa tunay lang.
Saan ito papunta?
Nung nagpunta ba kayo dito, may ganitong daanan?
Wala nga.
O wala, bakit nandito tayo? Apakakupal mo.
Pabunga naman ata to.
Pwede magtanong?
Ano yan, kuya? Kuya, ano yan? Oh, dyan, may bye-bye dyan.
Yan yung Kapwas. Diyan ako nakatira dati. Nakikita mo ba yung isla na yan? Diyan ako nakatira dati.
Ha?
Dati akong ibon. Di naman sa mapa, pay, naliligaw na tayo, pay. Saan ba tayo? Nandito tayo sa Kapwas ngayon. Tingnan nyo naman yan. Ang layo namin. Sabi sa'yo eh, nasa Lumambong tayo kanina eh. Ano tong sa atin? Road trip o swimming? Sa Kapwas na tayo. Kailangan natin ng mapa para makita natin yung halaga. Malapit na tayo. Masdan natin ng mabuti ang mapa para makita natin ang ating... Sunod dun?
Dadaanan.
Yun na, yun ang sinasabi. Natumba na tayo. Nandito lang pala. Ito na ba yun? Parang ang linaw naman. Pay, ba't ang daming buhangin? Di naman sila nanganganak. Nagpunta kami dito, tas kulang-kulang yung mga gamit. Wala man lang kaming kutsilyo na dala. Anong klase yan, Pay?
Tara, pay. Sama mo na, pay.
Ano mo to, Pay?
Magaya ng karne, pay. Tara, pay.
Paano mo gayatin yan? Ano yun natin yan, Pay, paghiwa? Sige, kailangan makaya mo para makakain tayo para sa kakalagayan natin, para sa ikakasaya ng pag-asa. Tara, samahan niyo ako. Kaya pala siya tinawag na lapus-lapus kasi lapus-lapus siya doon sa kabila. Yun pala yun. Paano nilutuin yan?
Ito, guys.
Wala tayong kutsilyo. Gusto mong tiikin kita?
Pay.
Oh, pay.
Eh, huwag mo.
Ah, huwag ka mangutot dito.
Tanga, huwag mo yan hawakan.
Ay, Ata, kasakit yan.
Agay, ina.
Alam nyo ba, Pai, kung saan tayo kanina? Andun tayo. Nakikita mo yung isla na yan, Pai. Nandun tayo, Pai, kanina. Yan, kasi siyempre kailangan marami kang alam. Kagaya ng sabi ni Kuya Kim, ligtas ang may alam. Nagluto kami ng bato kasi walang kaldero. Ano ba dapat? Nagluto kami sa apoy ng kaldero kasi may sili sa taas. Ano yan, Pai? Palaman. Anong ginagawa mo, Pai? Ay, grabe naman yun. Pai, gusto mo?
Bam.
Nilalagay ito sa sugat. Ba't marami? Kaya nagaluto pa lang ako, busog na.
Hulog yan ah. Galakad muna ako guys kasi ang sobrang init talaga. Ano yung nauso sa TikTok? Yung bumabagsak na yung tuktok at ikaw ay mukhang ulok.
Bye, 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 bye. Kahoy ka ba?
Bakit?
Kasi mukha kang kalabaw.
Spiderman ka ba?
<laughs> Bakit?
Kasi yung sapot mo sa puwet. Anong pangalan mo, Day?
Rio Barrios.
For sale?
For sale.
Pinirit ng hotdog with egg. Naong ng mukbang mero. Kutsilyo check.
Walag lang yan.
Tapos na tayo lahat-lahat. Nagkain lang tayo dito. Tara, Pai, uwi. Hanggang dito na lang, guys. Bye-bye.